Yun, so lagi tayo nagsastart sa bahay, no? Ngayon, dito naman tayo mag-start sa opisina. Ito ang ating bike to work and bike to home setup. Let's go!
So kailan lang nagpasya ako na mag-bike to work na, no? Dahil isang beses lang naman ako sa isang linggo pumapasok sa office. Tapos naisip ko lang din na gawan ng documentary o ikwento sa paraan ng mga videos yung pansarili kong perspective o P O V. Yun nga lang, sana kaya ko tong panindigan tsaka sana matapos tong binabalak kong series. Well, dito dadanasin natin kung anong buhay ng mga siklistang pumapadyak sa traffic, init, tsaka yung lubak sa mga kalsada ng Metro Manila. Welcome sa Siyudad Serye. Ito yung episode bago yung unang episode. Gets?
Sa EDSA tayo dadaan today and titignan natin kung gaano kalala ang EDSA sa rush hour, no? Sa wakas nakapasok din ang bike lane, tignan mo naman. Kanina ipit na ipit tayo sa may Mega Mall banda eh. Ah, lala. Ito ang rush hour ng EDSA para sa mga siklista. Ito na yung part ng bike lane sa EDSA na pumapasok na yung mga motor. Ito yung pagkalagpas ng White Plains. Kamotes. Yun! Ito na tayo sa Cubao. S M, Ali Mall. Bilis na, parang mas mabilis pa nga sa nagmumotor ako eh. Huminto tayo dito sa may Cubao, Manhattan. Chinek ko lang kung flat yung gulong ko. Pero hindi naman. Pa-Aurora na tayo.
Ang bilis, ganun-ganun lang, oh, kalayaan na tayo. Mas okay pala magbike eh. Lumiko pala tayo Malingap para tatagos tayo ng ano, Maginhawa, tapos sa U P tayo lalabas pa Commonwealth. Sa loob-looban tayo dadaan. Diba? Tahimik dito. Sarap sa tenga. Ganito lang sana lagi. We are inside U P. Dito tayo lumusot. Possible exit natin is sa may central na. Malapit na sa Tandang Sora yun. So we're good. Tarararara. Beautiful. Water break tayo dito sa U P. Ganda oh. Hi Francis!
Hi po.
Lagi kami nanonood ni Missus ng vlogs mo.
Oy, salamat. Oy, thank you po. <laughs> Oy, guys! Subscribe na kayo sa channel ni Kuya Renz. Sige, Kuya, ingat.
Ah, ingat. Si Francis Candier. So, huminto tayo saglit dito sa U P, no, para mag-water break. Nakita ko pa si Francis. Travel vlogger siya. Itong tinutumbok natin, ano na to. Labas nito, central na. Dito yung baseball tsaka yung track and field ng U P. Nakakatuwa, ang daming kasabay na nagbabike to work, no? Sobrang solid. Okay, next week ulit, bike to work. Nabutan pa tayo ng sunset, no? Ganda. Oh, sayang. Konti na lang, bahay na. At last, we're home. Masaya mag-bike to work, guys. Nakakapagod lang ng slight, no? Pero pag nasanay kayo, goods naman na. So, ayun. Kita-kits sa next ride. Paalam.